Alamin naman natin ang sitwasyon sa Cagayan de Oro mula kay Joe Legaspina ng GMA CDO. Tumama na rin po ang mata ng bagyo dyan kahapon. Joe, kumusta na riyan sa lugar ninyo?
Dahil sa nasirang substation, nagkaroon ng malawakang power interruption sa malaking bahagi ng Cagayan de Oro kahapon. Bagamat walang kuryente, marami pa rin ang nagbatigas at hindi iniwan ang kanilang mga bahay hanggang gabi. Gayunman, dahil sa banta ng pagtaas ng tubig, kinakailangan silang ilikas ng mga tauhan ng 4th Infantry Division ng Philippine Army. Bumalik rin ang supply ng kuryente bandang alas 11 kagabi. Ilan sa mga pangunahing daanan at mga barangay ang binaha kahapon. Tumaas ang tubig sa mga Cagayan de Oro River, kaya't may mga kalsadang pansamantalang isinara muna. May mga puno ring nabuwal. Bukod sa kuryente, naputol din ang water supply sa ilang bahagi ng syudad. Meron din ilang tulay ang nasira. Bumigay ang tulay na nadugtong sa lungsod sa Talakag, Bukidnon at Cagayan de Oro. Ito ay matapos umapaw ang tubig sa Ugyaban River. Sa ating pag-iikot kahapon, bibihira lang ang mga tao makikita sa lansangan. Nakasarado ang halos lahat ng mga establishmento. Wala rin pampasaherong sasakyan na bumabiyahe. Mahigit 33 katao ang nanatili ngayon sa 63 na mga evacuation center dito sa lungsod. Nagsagawa rin agad ang lokal na pamahalaan ng relief good operation alang sa mga evacuee. At yan muna ang pinaka-latest mula rito sa Cagayan de Oro. Balik sa iyo, Maris.
Maraming salamat, Joe Legaspina. Mag-iingat kayo dyan.